Kina? Kain na ako. Hindi pa naka-stay.
Ay, madam, wag po tayo masyado nakasimangot ha. Nagsisilbi po tayo sa publiko. Tsaka pwede kita ireklamo kasi ang sungit-sungit mo.
Good morning po, ma'am. Mag-a-ask lang po ako ng data about sa quarterly budget po.
Data? Saan gagamitin?
Magsusulat po ako ng story about sa quarterly budget po ng City Hall. Kaya po, kailangan ko po ng data para.
Oh, mag-email ka muna dyan. Tapos maghintay ka ng 3 to 7 days para makuha yung data na hinihingi mo.
Ay, nag-email na po ako dito kaso wala pong reply. Kaya po pumunta na po ako dito para humingi ng data po.
Pahiram nga ng ID. Tingin. Ano to? Universidad de Masigla. Sino prof mo dito?
Ay, si Sir Juan de la Cruz po.
Ay, to. Teka lang ah. Hello?
May ano dito bata nanghihingi ng quarterly budget? Ah, ganun.
Confidential daw yung data na hinihingi mo.
Ay, ma'am, public document po ito. Nanghihingi lang po ako ng complete access dun sa data po.
Ay, ayun nga ang sabi sa akin. Balik ka na lang bukas. Next!
A few minutes later.
Good morning po, ma'am.
Good afternoon.
Ay, good afternoon.
Anong kailangan?
Mag-a-apply po ako ng clearance, ma'am.
Ay, cut off na. 2 p.m. Lunch break. Oo, balik ka na lang mamaya.
Ay, ma'am, mabilis lang naman po ito. Tingnan mo po, kumpleto na po ako ng requirement.
Kina? Kain na ako. Hindi pa naka-stay. Kainis.
Ay, madam, wag po tayo masyado nakasimangot ha. Nagsisilbi po tayo sa publiko. Tsaka pwede kita ireklamo kasi ang sungit-sungit mo.
Oh, ano namang reklamo mo sa akin?
RA 11032 or the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Pwede kitang ireklamo sa Anti-Red Tape Authority dahil una, you refuse to accept a request mula sa citizen na kagaya ko kahit complete naman yung requirements ko. Pangalawa, hindi mo ko pwedeng birahan na lunch break nyo dahil naka-duty ka at within office hours ako nagre-request. At pangatlo, sinusungitan mo ko at nakasimangot ka kaya baluktot yung serbisyo mo. Alam mo pwede kang masuspend?
Meanwhile.
Share niyo to sa mga makaka-relate. Ayon sa Anti-Red Tape Authority, pwedeng ireklamo ang mga masungit at nakasimangot sa pag-asikaso sa publiko.
Ano nga bang meron sa RA 11032 o ang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018? Well, layunin nitong paigtingin ang current systems and procedures ng mga government services. Pero bago yan, meron tayong tinatawag na Anti-Red Tape Act of 2007. Pinopromote naman nito ang integrity, accountability at proper management ng iba't ibang ugnayang pampubliko para ma-establish ang mas effective na practices sa gobyerno. Lahat ng government offices, agencies, pati yung mga local government units ay sakop ng batas na ito. Pero ang tanong, kung citizen ka at nakaranas ka ng pambabastos o pagsusungit ng isang government employee, kanino ka pwede magreklamo? Ilan lamang ito sa mga contact details ng ARTA kung saan pwede kang mag-submit ng iyong reklamo. Eh, may penalty ba sa mga empleyadong bastos o masungit sa mga aplikante o citizen? Under ARTA, mayroong two-strike policy para sa government officials and employees na nakitaan ng violation batay sa RA 11032. Merong first offense hanggang second offense.
The next day.
Good morning po.
Anong kailangan?
Ako po yung nagpunta dito kahapon. Pa-follow ko lang po yung request na data ko para sa story na sinusulat ko.
Balik ka na lang 2 p.m., lunch break pa eh.
Ay, ma'am, galing na rin po ako dito kahapon eh. Hindi niyo na po ako pwedeng paghintayin.
O, sino nagsabi?
<clears throat> Republic Act number...
Hep! Ito na nga eh. Hihingi lang po ako ng update sa request niyong data. Pero in the meantime po, bibigyan muna kita ng data na makakatulong sa storya mo habang hinihintay ma-process yung data na ni-request mo. Thank you!
Ayun, thank you po. Know your rights, mga kapatid.